Good days everyone! Nandito tayo ngayon sa may Quiapo Church. Yan guys, papasalamat tayo sa mga biyaya natin na natatanggap. Yan. Kasama natin si Bossing. Yan. Dito tayo ngayon. Magsisimba muna tayo. Wala muna tayo ng diecast ngayon. Pasalamat lang tayo kay sa Poong Nazareno. Yan. So far so good. Okay naman. Nakapasok tayo. Napaka ano. So yung guys, natapos tayo nagsimba. So may naalaman kaming masarap na kainan daw dito. Ito yung Mr. B. Dito sa may Palangka. Yan, sa may Quiapo. Yan. So, sarap daw yung bulalo dito guys. Yan, nandito tayo ngayon. Mag-order tayo. Ang order natin yung 245 pang dalawaan. Only rice, tapos may libreng soft drinks na. Yan. Yan. Napakasarap nito guys. Tikman natin kung ito ba yung sinasabi nilang mapapawaw ka rito sa sarap nito guys. So ito guys, nandito na kami. Inaantay ko na lang yung order namin. Yan si Bossing, nag-aantay na rin. Ayan. 245 lang. Dalawa na kayo. Yung, yan. Mas okay na yun. Solve na solve na kayo siguro nito. So, tikman natin ang bulalo dito sa may Quiapo. Ayan guys. Sarap tong. So ito na. Marami din kumakain dito kahit anong umaga. Umaga kami nagpunta. Ayan oh. Marami rin tao. Pero pag gabi daw pila dito guys. Kaya kung gusto nyo pumunta rito, yung matikman yung bulalo nila, yung umaga, kaya tanghali. Pero pag paggabi na, yung marami na daw tao dito. Haba ng pila. So ito na guys yung bulalo natin. Yan, ang sarap. May dalawang kanin. Only rice to guys ha, tsaka soft drinks. May kasama ng soft drinks yan. Ito guys, oh. Masarap nga talaga. Titimpla mo lang natin sausawan na may sili. Yan oh. Simot, ubos. Nakadalawang rice tayo guys. Yan. Tsaka si Bossing, ayan. Ang sarap. Totoo nga pala, masarap yung dito, bulalo. Kaya kung gusto niyo pumunta matikman ng bulalo dito guys, punta kayo dito sa may may palangka lang. Yan. Sa may ilalim ng Quiapo, nandun lang. Makikita nyo kagad yung Mr. B. So guys, ayan o, malinis tsaka maayos yung sistema. So guys, ito na tayo ngayon. Solved na tayo. Talagang masarap.
Don't forget to like and subscribe sa ating YouTube channel. Yan. Pati sa Facebook natin at saka sa TikTok guys. Supportan nyo yung channel natin. Yan. Ito guys, palabas na kami. Ito, busog na. Yan. Thank you for watching. God bless you all. Peace!